Good morning, mga ka-planters! So, dahil holiday po, ayan, naisipan kong magpalit ng kortina. Neng!
Hi guys!
Ayan po ang kanatulong ko ang buking bunso sa pagkakabit ng kortina. Ayan guys.
Okay na to.
Malamig sa mata. Ito yung napili kong design. Hindi ako makakaakyat na eh. Pwede ba ikaw nang mag ano? Yan. So, di ba baligtad? Baligtad, di ba?
Sa ibang pamantasan upang mas maging inclusive yung mga
Baligtad nga, doon sa kabila.
bigay doon sa ating mga bansa.
Yan. Yan, yan. Di, yan. So, yun guys. So, ito po ay in-order ko sa TikTok. Ang walo nito ay 250. Nakasale siya. Yan. Bali, 8 piraso. Dahil ako po ay plantita, yan, kaya ang naisipan kong design ay mga dahon. Yan, napaka cozy, lamig. Medyo parang naging presko ang aming bahay. Yan guys, oh. Kung makikita nyo yung wallpaper ng aming dingding yan. Yan ay mga dahon din. Yan. Okay. So, ako po ay nagtanim ng mga halaman. Yan. Ito po ay nasa kubo, iniuwi ko. Halos ilang taon na siya doon, hindi naman siya namamatay. Kaya lang medyo naging ano siya, tigasin. And then ito yung bagong tanim ko. Ito maganda daw sa bahay. Parang may hatid siyang good sa health. Ito naman yung update sa nung binili ko ito nung New Year. Mga lucky plant. Yan po. Ito, kababagong tanim ko lang po ito.
Ayusin mo ano.
Yan guys, meron pa din ako mga itinanim dito. Yan. Ito po, madali lang magbuhay nito eh. Marami ako nito sa kubo. Yan, pencil cactus siya kung tawagin. At tapos, ito lucky plant din ito guys. Itong parang dahon. Itong dahon na ito ng ano na malapad. Yan.
Tapos ito yung halaman na kumabit na din sa dingding. Kahit pinuputulan namin, tuloy-tuloy pa rin ang kanyang pagsuloy.
May bibili muna kami.
Okay, bye-bye.
Bye.
Yan. So, ito guys, nilinis ko at tatamnan ko ng nung mga halaman. Mamaya ipapakita ko sa inyo ha, itatanim kong halaman. Then, yan. Dito ko naman tinanim yung mga pencil cactus. Yan guys. Oh. Kulang pa yan. Dadagdagan ko pa para hanggang din eh. And then, update. Ito naman po yung mga sabila. Yan, marami akong itinanim. So, ito kaya may mga putol ginagamit namin sa buhok, sa pisngi, sa katawan yan. Pinapahid namin siya. Napanood ko kasi maganda raw ito sa balat. Parang lotion din. Yan guys, oh. Yan ay mga anak-anak na lang. So ito kaya nagbabrown, naiinitan. Nadadarang sa init. Yan, may mga tanim ako dito. Ito pa. Yan. So mas gusto niya nasa lilim. Ang dami niyang gas pag lumago. Yan. Tapos, ito yung itatanim ko doon, sinasabi ko sa inyo. Maganda ito pagka dikit-dikit ang tanim. Napakaganda. Dami kong nakita na ganito. At nagtanim pa uli ako. Yan guys. Oh. Yan. So ito, parang nabubuhay siya. Nananariwa. Para makakabuhay ako nito guys. Ito, nung isang araw ko lang tinanim. Yan. Madali naman buhayin ito guys. Tapos ito yung aking rubber tree nga pala uli. Yan. Sure na sure na buhay na. Pati itong malaking ito. Ito mukhang maganda rin ang ano, bumubukad na siya. Mukhang nabubuhay na rin. Nagkakaroon ng ugat. So good news yan guys. For me. Yan. Yung tanim ko dito, mahaba na. Ano siya, nakakapagpalamig din ng paligid pag sobrang init. And then, ito nga pala yung mga dragon fruit na pinutol namin dito. Yan. Pauugatan namin tapos itatanim namin doon sa kubo.
And yung inilipat kong tanglad, yan, buhay na siya. Natindig na ang kanyang mga leaves. Parang kailan ko na ito tinanim. Ang lago na guys. Yan, ito. Hindi pa ako tapos dito. Marami pa, kaya lang hindi kayang tapusin. Nagkasugat-sugat nga po ako guys. Gawa ng tinik. Ang sakit. Ang daming sugat. Yan. Yan lang guys. Ito naman yung mga tinatanim kong pag kami nangangain ng atis, yung bunga doon sa kubo, inihahagis ko ang buto. Yan guys, ang dami sibol. And yung kalamyas. Yan guys, dati ito maliliit pa yan eh. Unti-unti nang naglalakihan. Bago siya pitasin ng aking father pag malalaki na para tuyuin. Marami na po naibunga ito at marami na rin kinita ang aking father dito kasi tinutuyo nila ito. Tapos ibinebenta sa palengke. So yan guys. Yan ang update sa aking mga tanim. Pali na lalayahan ko uli ngayon magtanim. Dati, na-stop na ito nung nakaraan. Parang napagod siguro. Napagod siguro ako gawa ng pagtatanim sa kubo. Halos 2 taon namin prinoseso yung pagtatanim at pag-alaga. Parang napagod ako, napa-stop ulit. Nang may 2 taon. Ngayon lang uli nabalik guys ang aking hilig sa pagtatanim ng halaman. Yan. Ito yung nasa kubo namin, inuuwi ko na dito. Yan guys. Yan. So dahil tag-init na uli, nilagyan na uli namin ng pangharang sa init. Magsisimula na uli magtag-init. Ito nga pala yung aking ginagamit na service pagpapasok. Laking bagay nito guys. Mabili ko ito. Hindi na ako nahihirapan pumasok. Na laging parang naghahabol ng oras. Kaya laking tulong sa akin itong e-bike.
So, magsisimula na uli ang tag-init. Sobrang galbok. Kailangan natin itong diligan. So, didiligan natin ito guys. Napaka init na. Yan, so <laughs> nagbabad na tayo ng mga damit. Washing natin yung ipinasok ng Lunes hanggang Miyerkules. Utayin natin. So, update tayo guys dito sa likod. Ito ay for sale pa rin. More than 2,000 square meter to. Yan. Kaya lang, wala pang buyer. Hanggang dulo yan. Kawayanan yung likod, tas ilog. Maganda ito guys for tabindaan siya, yun, oh. Tabindaan. Kaya lang, ang presyo nito da 3,500. Siguro kaya walang makabili. Pero siguro naman pagka sadyang bibili na ano, matatawaran. Yan. So, ayan guys, ang my everyday life. So, kailangan natin ang libangan din. Kailangan balanse. Hindi puro trabaho. So, kailangan natin ng sa buhay na ito. Kailangan natin ng stress reliever. At itong halaman na ito ang aking stress reliever. Yan. Ito nga pala yung banga. Yan, nasira na, nagkaputok. Hindi ko na naanuhan. May laman siyang lupa. Yan guys. Palmera. So ito lang naman guys ang maliit lang ang aming harapan dito. Tapos ito na daanan. Kaya konti lang na itatanim ko dito. Akyat tayo. Yan. So ito, sabi ko sa inyo, mahilig ako mag-collect na kung ano-ano yun guys. Mabigat to. Ano siya? Parang silver. Ano siya? Mabigat. Lagay ng kandila. Tapos ito, yan, mga binibili kong pang ano, display. So, So, hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Ito nabili ko dito sa ano eh, Japan Surplus. 800. Halaman. Puro halaman pa rin. Yan. Mahilig ako sa bulaklak. Sa halaman. Nakakapag-parelax sa akin ng isip, nakakapagpakalma. Yan. Ultimo ito guys, yan oh. Halaman pa rin. Ito, mga ano, ibang, ang kulay niya, hindi berde, pero halaman pa rin. Yan. Tapos yan oh. Meron pa rin damo, berde. Yan. <laughs> And my pieces collection of ano, yan. Mga piggy bank. So guys, hanggang dito na lang. Thank you for watching my vlog. Ayan, oh, mga naka-display. Flower, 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 and flower pa rin. <laughs> Okay guys, thank you. Bye-bye.